Nay kuya, mga ma'am sir, nagkuliglig. Og relax lang si kuya. Bisan init man ang panahon, pero relax lang si kuya kay naglingkod-lingkod man. Ni ara si kuya, mga ma'am sir. Bits kay si kuya, mga ma'am sir, oh. Hinay-hinay lang ang trabaho ni kuya pero kanunay. Okay kayo ang trabaho ni kuya, napaka-relax. Og mintindog si kuya, mga ma'am sir. Ingon ani kining trabaho diri sa bukid, mga ma'am sir. Init yun. Kay para sa sunod nga mga bulan, makabugas sa putang tanan, makaharbis. Ingon ani kining basak. Si Kuya, siya ra isa. Ang gidrive ni Kuya, kuliglig floater. Tong una nga magsunod-sunod man ka ana, magbaktas, pero karon sakay-sakay na. Okay na kayo ang panirada. Ang mga